Eh, tinanggal mo kaming mga vloggers eh. Kumbaga, don't get me wrong ang sinabi niya. Ibig sabihin, yung 15 billion na inutang ni Yorme, ando dun siya at alam niya kung saan napunta. Hindi ako tulad ng ibang vlogger na magsasalita kahit hindi alam, kahit hindi mo na trabaho. Yung ROI, hindi namin trabaho yon.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ah, yeah! Araw ng Wednesday, ha? Puro chismisa pa rin. Sige na, pasok na mga suke. Dito lang sa JomAlone TV. Pasok na mga chismosa. <laughs> Mga Iskonians, ha? Siyempre, wala pa tayo pagsusuporta kundi si Yorme Isko Moreno lang. Araw ngayon, Wednesday, October 16, alas 9 ng umaga. Medyo na late lang tayo ng bahagya sa pagpa-podcast natin dahil nagkatit pa tayo. <laughs> Shoutout nga pala sa lahat ng mga mamis dyan sa Holy Nazarene, ha? Shoutout sa lahat ng mga major sponsors natin dito sa ibabaw, oh. Saka sa mga San Lupalop man kayo naroroon, shoutout sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, shoutout sa mga viewers ni JomAlone TV. The good times and the bad times. Excited na, ilang araw na lang at magpapasko na ulit. Tosgas na naman to. Pero okay lang syempre para sa mga bata naman ang Pasko. Tapos ang bagong taon para sa mga matatanda. Inuman. Sayahan. Diretso ng beer house, ha? <laughs> Tama na yan, direct. Oy, maganda, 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 magandang umaga, hapon, gabi, kung saan lupalop ka man nanonood sa JomAlone TV. Today is October 16, 2024. At araw ng Miyerkules dito sa Pilipinas. Alright. At meron lang tayong ipagpatuloy lang natin yung reaction natin dito kay Miss Karen Davila. Patungkol doon sa kanyang exclusive interview dito kay Mayora Honey Lacuna. So kahapon, nakita natin yung reaction ni, o yung interpretasyon ni Miss Karen Davila, in fairness naman to Miss Karen Davila, no, I don't know kung sino ang ginigisa niya, kung si Isko Moreno ba o hinuhuli lang niya si Mayora. Okay, sa mga klase ng, alam mo, ganun eh, di ba? Minsan may mga ganong interview na itatrap ka, parang trap defense na wala kang, na pag hindi ka careful dun sa sagot, eh makakasagot ka ng iba, di ba? Tapos magiging scoop yan tuloy nung nag-i-interview. Pagpatuloy lang natin yung interview ni Karen Davila, ni Miss Karen Davila dito kay Mayora. Tapos, meron, napanood ko na to, meron ako napansin na sasagutin natin, ha? In between, sasagutin natin. Ha? Panoorin muna natin to.
But then I wanted to ask you this, right? So I'll ask you the personal relationship questions later. Octa Research did a survey from July 8 to July 10. Well, this is a 2-day survey roughly, but it says here that if the elections were held that day, Isko Moreno leads by 78 points. That is a massive lead over yourself in the race for Manila mayor. So if the elections were held, he would be a landslide win and you would only get 8% yourself. First, what is your reaction with this survey?
Well, I'm not surprised, Karen. Isko is already a national figure. He has run for a national position for already two times. First, as a senatorial seat, for a senatorial seat, and then most recently sa presidency. So hindi ho katakataka na kung popularity ang pong pag-uusapan natin, ay talaga hong angat si former mayor sa akin. But it doesn't mean na wala ho silang tiwala sa administration ko.
Uy!
In fact, mataas po ang rating ko sa good governance.
Big word! Uy, big word yan ha. Big word yan ha. Ha? But it doesn't mean na wala silang tiwala sa governance ni Mayora. Big word! Gumaganon pa eh, no?
It is very unfortunate, Karen, that meron kaming kakulangan sa social media na alam naman po natin ngayon na platform.
Yan.
Hindi namin na-advertise ng talagang sagaran yung mga ginagawa po namin para sa city. Doon po talaga lacking po kami because we do it the old-fashioned way. In fact, every week po bumababa kami sa mga barangay and we do this Kalinga sa Maynila program na we talk to the people and we bring all the services of City Hall sa mga barangay. So siguro doon po kami, unfortunately, doon po kami kulang. It's a lacking of advertising what we do for the city na alam na alam naman po natin, napakagaling po ng former mayor dyan.
Ayan, okay. Yan yung sinasabi niya. Aminado naman si Mayora na lacking daw sila when it comes to advertising, especially on social media. Eh, ang sagot ko dyan, Mayora, eh, tinanggal mo kaming mga vloggers eh. Can you just imagine how Yorme Isko Moreno accepted all vloggers na gustong mag-content sa Maynila? It's a free advertisement na yon eh, no? Ikaw, sa'yo Mayora, tinanggal mo kami, hindi mo kami pinasama doon sa clearing operation. Sinabihan kami na hindi na kami pwedeng sumama sa clearing operation without giving us a reason. Why? Na bakit all of a sudden, biglang hindi na pwedeng sumama yung mga vloggers doon sa clearing operation? Anong masama sa clearing operation? Clearing operation, ako ang tawag sa Maynila, ako ang tawag ko dyan parang ano eh, maintenance na lang. Parang mini-maintain na lang na wag makabalik sa mga bangketa yung mga nagbe-vendor. Kasi ang bangketa is para sa tao. Malinaw yon. Sidewalk, para sa tao, para nilalakaran ng mga buntis, matatanda, mga anak. Para hindi sila sa kalsada lalakad kasi yung kalsada para sa mga kotse, tricycle, lahat ng mga vehicle na may gulong, bisikleta, sa kalsada. So sa bangketa, sa sidewalk, tao yan. Lahat ng depaa. Lahat ng depa ginagamitan ng paa na at tsinelas, sa bangketa yon. Tao naglalakad. O, nanay mo, matanda, senior, kuya, ano mo, tatay mo, lola at lola mo, buntis, asawa mo, mga anak mo. Bawal ang mga desasakyan, degulong sa bangketa kasi sa kalsada sila. So anong masama sa clearing? Bakit mo kami tinanggal sa clearing? Para ano, hindi ko alam, walang nakarating. Ako medyo hindi ako naapektuhan diyan kasi noong time na tinanggal ni Mayora yung mga vlogger sa Maynila, hindi na ako lumalabas noon. So parang binibigyan na lang ako ng video nila Boss Ilak. Nako, napakaswerte ko kasi meron ako mga kaibigan na gaya nito. Sila Busilak, sila Rochelle, sila Kalsada TV, sila Dennis. Sila na naiwan sa Maynila covering clearing operation. Sila nagpapasa ng video sa akin. Kasi by that time, nung tinanggal yung mga vloggers, hindi na ako nagba-vlog sa Maynila noon eh. Ano na ako noon, nasa food ako noon, nasa food world ako noon. So, pinapasahan na lang ako ng video, yun na lang ina-upload ko. Kaya hindi ako direct na naapektuhan. Pero para sa mga kaibigan ko na tinanggal nila ni Mayora sa pagbablog sa clearing operation, eh dun ako naapektuhan na, dun ako nalungkot na for them na kasi why? Without giving us a reason why na tinanggal. O ito, nag-backfire sa'yo. Gaya na sinabi mo, lacking kayo. Lacking kayo sa social media when social media actually Ang dominant ngayon when it comes to marketing, when it comes to brand promotion, social media na ngayon ang uso. Kasi mas marami ng malaki ang percentage na ang tao ay nagso-social media. Kaya talagang number one o dominant ang social media ngayon. So, lacking ka doon. Sabi mo, Mayora, kasi tinanggal mo kami. Hindi mo kami niyakap, hindi mo kami tinanggap ng buong buo, just like what Yorme Isko Moreno did to us. In fact, yung mga vloggers na tumalikod kay Yorme noon during the presidency, actually nakakabalik pa sila ngayon eh. Kay Yorme, nakakapag-vlog pa sila kay Yorme. Ibig sabihin, walang tinanim ng sama ng loob si Yorme na hindi niyo ako tinulungan ng presidency, kayong mga vloggers, tapos ngayon babalik kayo sa akin, iko-content niyo ako. Wala siyang ganon. Wala siyang masamang tinapay si Yorme Isko Moreno sa mga vloggers. Kasi libre. Libre advertisement. Ipa-vlog ka, libre yon. Wala naman ako siningil. Wala naman yung mga kaibigan ko, wala naman sinisingil kay sa'yo, Mayora, o sa City Hall, sa Manila City Hall para makapag-vlog sila. Wala. Content lang talaga. YouTube ang nagpapasahod sa amin, not just local government na. Walang ganon. Panoorin natin to. Kaya nag-backfire sa'yo yan, di ba? O yan sinasabi mo, lacking ka ng social media o nag-backfire sa'yo. Kita mo, walang nagba-vlog sa'yo. Kung meron man nag-vlog sa'yo, baka yung time na yan, diyan ka nagbayad, di ba? Sa amin, wala. Tinanggal nyo kami, kaya wala tuloy gustong mag-vlog sa'yo. Yun lang, di ba?
Okay, but then let's be objective. When Isko Moreno actually won, he actually beat a former president too. I mean, he beat the Estradas, he beat Erap Estrada. So when he won, there was a dramatic change in Manila visually, right?
Yes.
So from Manila that was very dirty, suddenly here was Manila, it seemed very clean, it seemed very safe. You had 3 years. You had 3 years.
Ayan.
Why? What is your biggest achievement in the 3 years?
Eto, pause muna natin. Eto, nagustuhan ko dito si Karen. Talagang dito mo mararamdaman na in fairness to Miss Karen, sa question na to, dito ko naramdaman na parang balanse siya. Na balanse siya na anong nagawa, tinanong niya si Mayor, anong ginawa mo within those 3 years? Kasi nga si Yorme nung pumasok, natalo niya si Erap. Nga pala, tandang-tanda ako, nasa Maynila ako noon. Nangangampanya si Erap noon. Sa Quiapo, Quiapo. Ang sabi ni Erap nun sa mga vendors, hindi ko kayo tatanggalin dyan. O di yung mga vendors, sigawan. O. Kaya nung time ni Erap, talagang Hirap matunton o hirap arukin yung Divisoria kasi sobrang dami ng mga vendors, no? Then Isko Moreno came, nilinis niya yung Divisoria kasi siya ang vice mayor ni Erap nun eh. Nilinis niya ang Divisoria. Dramatic change, ika nga ni Miss Karen Davila. Dramatic change visually. Talagang from magulo to malinis. Nakikita niyo yan, i-google nyo, makikita mo yung old Divisoria saka yung new Divisoria. Yung new Divisoria, that's Yorme Isko term, di ba? Ito.
What was the problem? What did Isko
Nabingi si Mayora doon sa ano, what is your achievement? <laughs>
do something? You talked about it one time. He left you with a lot of loans. You said that.
Correct.
What was difficult on your end?
Very difficult on my end yung bayaran yung mga loans na yon.
Yan, yan, yan. Pakinggan nyo, ha.
It's very difficult on my end. It started yung amin pong payment during my time, November of 2022. Napakalaki po talaga ng loan namin.
Eto na.
Napunta po,
But did he inherit those loans from Estrada?
no, no. These are loans during his time. 15 billion napunta po from Development Bank of the Philippines. Napunta po sa a lot of infrastructure, 7 housing projects, and then 1 to 4 schools, if I'm not mistaken, Manila Zoo and Hospital ng Maynila. And then another 2.8 million para po sa mga instruments and medical equipments for Hospital ng Maynila. Don't get me wrong.
Ayan na.
These are all good projects and
Ayan na. O, si Mayora na rin nagsabi, eh, don't, wag siyang, kumbaga, don't get me wrong ang sinabi niya. Ibig sabihin, yung 15 billion na inutang ni Yorme, ando dun siya at alam niya kung saan napunta. Di ba? How many infrastructure na bahay ang nagawa ni Yorme? Ilang eskwelahan? 4 ata na malalaking eskwelahan, tapos 7 housing project tulad ng mga Tondominium 1 and 2, Binondominium 1 and 2, Baseco Community, etc. So, dun napunta yung 15 billion.
we are part of it.
O, yun, o, kasama siya doon. Aminado si Mayora.
Okay. He just started it. I tried to finish it. Meron pa ho tayong 3 housing projects na hindi pa ho natatapos hanggang ngayon. And then a lot of repairs being done because of these previous projects. But then sa sobrang dami po niya, nabulunan na po ang city.
Yeah.
And there is no actual proof of concept. Hanggang ngayon po, ako yung nagbabayad ng loan because of these infrastructure projects.
Actually, Mayora, hindi ikaw ang nagbabayad. Ang nagbabayad is taong Manileño. Mga taga Maynila ang nagbabayad ng utang na yan. Kung talagang ayaw mo, wag mong bayaran, hayaan mo. Ito na, babalik na si Yorme Isko Moreno. Siya na, let Yorme Isko Moreno win. Hayaan mong siya magbayad. And I will tell you, kaya-kaya ng bayaran ni Yorme Isko Moreno yan.
So is the city earning enough? Has the income of the city increased coming from these modernization projects?
Yan.
These modernization projects po, walang return of investment. Okay, yung mga housing and everything, wala pa po kaming ROI dyan. Kasi nga po, napakadami po nila. And yung halimbawa po, magbibigay ako ng example. Yung housing project po, Tondominium 1, Tondominium 2, Binondominium, Baseco Community. It was not explained properly doon po sa mga tumira doon on the payment scheme. Okay. So ngayon pong naniningil kami, hirap na hirap po kaming maningil sa kanila. So there is no return of investment. Okay. Of course, sa Ospital ng Maynila, hindi naman ho kami naniningil. So wala din pong return of investment doon. But we have to maintain everything. So dun po mabigat sa akin. So what we do now, since there are a lot of infrastructure projects, yun po kasi ang ano niya eh. Yun po yung quote-unquote na sinasabing achievement po niya. Yung mga infrastructure projects po, they're already in place. At napatuloy ko pa rin naman po itong mga infrastructure projects na to. So, nagko-concentrate po ako sa social amelioration projects namin, yun po diretso sa tao, kasi yun po yung hinahanap nila sa akin ngayon, not the infrastructure projects, kasi kakaunti lang po talaga ang dito sa infrastructure projects na ito.
Okay.
Ito. Ano ba yun? Nawala tuloy sa isipan ko. Yung mga Baseco Community, Tondominium 1, Binondominium 1 and 2, may upa yan, no? Pinagawa ni Yorme yan para itaas yung moral ng mga nakatira sa squatter. So sila yung beneficiary na unang makakatira sa mga housing project ni Yorme. Pero hindi siya libre. So meron siyang upa na I think it's 2,000, no? Mura. Mura yung upa para sa sementong bahay, sa maayos na bubong, sa pagkakataon na tumaas yung moral mo kasi from squatter na barong-barong makakatira ka sa semento. Actually, maganda pa rito sa warehouse ko yung Baseco community na yun. Pati yung mga Tondominium 1 and 2, saka Binondominium 1 and 2. Maganda, tinaas ni Yorme yung moral. May upa, yes. I think it's 2,000. Yung by that time, 2,000 ang upa. Hindi ko na alam kung magkano na ngayon.
Yun upa, yun yung pambabayad talaga sa DPB o sa utang na inutang ni Yorme Isko Moreno. Yung sa ROI na sinasabi ni Mayora, I cannot talk about ROI because it's internal eh. Kumbaga, hindi ko alam, hindi natin alam yan, hindi natin hawak yan kasi hindi tayo part ng audit nila, hindi tayo part ng internal offices nila o internal jobs nila kasi dito lang tayo sa labas, 'di ba? So wala tayong pakialam diyan at hindi ko mai-explain yan kahit anong balik. Hindi ako gaya ng ibang vlogger na nakikialam sa ROI. Ano bang alam natin sa ROI ng Maynila? Eh, hindi naman tayo part nun. Gets niyo ako? Gets niyo ako? Kasi hindi ako tulad ng ibang vlogger na magsasalita kahit hindi alam, 'di ba? Kahit hindi mo na trabaho. Yung ROI, hindi namin trabaho 'yon. I mean, hindi ko siya ano, hindi siya trabaho, hindi namin alam kung ano nangyayari doon sa ROI na yun. Kaya we cannot talk about it. I cannot talk about ROI kasi hindi namin trabaho 'yon. Wala kami sa loob na internal na trabaho ng mga audit na yan kung paano mag-ROI, 'di ba? Kaya skip tayo diyan. Sa kanila yan, sa kanila. Pero kung ano maganda kay Yorme kasi Isko Moreno, kaya niyang gumawa ng paraan eh, 'di ba? Kaya nga let Yorme win. Haharapin niya yung utang na yan, 'di ba?
Okay, so the bigger issue now is in the 3 years that you've been in office, you've talked about going down to the barangays para sa proyektong Kalinga, no?
Yes. Yes.
So technically, ayuda po ito. Were you able to make the city grow in the 3 years? What would you consider as your biggest achievement for the city of Manila?
Yan.
Ang biggest achievement ko po, Miss Karen, is para na maramdaman po ng tao na nandito po ang government sa kanila. Hindi po kami puro daldal lang. Yun po ang pinaka-greatest achievement ko. Maibaba ko po itong basic services na kailangan nila, diretso po sa kanila.
Oo.
Kasi yun po ang hinahanap nila eh. In fact, very much appreciated po ito ng mga kababayan natin na binabaan namin ng mga services na ito. Most of the time, they go to City Hall not knowing who to talk to. Hindi po nila alam kung saan po silang tanggapan pupunta. So, ang ginawa po namin, binaba na po namin to sa barangay level. At naging partner po namin yung barangay para maparamdam po sa ating mga constituents yung mga ginagawa po ng city.
Okay.
Binaba daw yung basic services. Oh. Eh, bakit ito? Pakita ko lang sa inyo. Bakit ito? Support.
Saka lagi kami
Bakit ito, mataas ang bayad nyo? Mataas ang binabayad ng mga nahuhuli na to. Ito, pakinggan nyo ha.
nahuli sa tricycle, eh, kay Doktora. Ito.
Hindi, okay lang yan.
Doktora kasi 1.5, kay Isko 500 ang tubos namin.
Talaga?
Oo, ang laki na.
Oh, bakit ganon? Bakit 1.5 sa'yo? Kay Isko Moreno, 500. When in fact, sinasabi mo ngayon na binaba mo yung basic pay services dito, di ba? Kung talagang gusto mong tumulong sa mga Manileño, bakit tinaas mo pa yung bayad? Para ano? Para hindi madala sila? Eh, mga tricycle driver, yung 1.5 na sinisingil, eh, ang bigat nun para sa kanila. Baka nga hindi maka 1.5 to sa isang araw eh, no?
Oo, but that's 3 years. I mean, is that the only, that's the only achievement that, kasi anong ihaharap niyo po, anong sasabihin po ninyo sa mga botante ninyo sa pagbabalik ni Isko?
Yan na.
When Isko sat as mayor, there was that dramatic visual change, number one, right?
Yes. Yes.
Number two, he was a pandemic leader, so mahirap rin yon. But then kay Honey Lacuna, tama kayo, bumalik na sa pre-pandemic. Nagbaba kayo ng ayuda, pero how did you advance the city?
Yan.
At tama po kayo doon. Unang-una, Miss Karen, may mga infrastructure projects din po tayo na ginagawa. Meron po tayong tatlong paaralan na pinapatayo po ngayon. Yung sakto lang, tama lang po, 6-story schools po sila kasi yun lang naman po ang kailangan ng population ng mga students po dyan eh. We have a lot of super health centers din po na ginagawa ngayon. Meron po tayong Aurora Health Center, Tayabas Health Center, and all other health centers sa different districts po natin. Gaya nga po ng sabi ko, siguro ang kakulangan po namin, hindi po yan na project. In fact, sinisimula na rin po yung cancer specialty center natin sa Ospital ng Maynila with the help of Congressman Irwin Cheng. So basically, marami rin po tayong infrastructure na ginagawa. Inaayos po namin yung mga infrastructure na hindi po tama ang pagkakagawa. Yun po ang ginagawa namin sa City of Manila on top of the social amelioration program na pinapatupad namin.
Tinanggal nyo kasi yung vlogger eh. Kaya hindi tuloy alam ng mga Manileño kung ano yung mga proyekto nyo. Diba? Eh, yun ang nangyayari. So, nag-backfire sa'yo, Mayora, yung ginawa mo sa mga vlogger na Maynila. Eh, hindi namin alam na may mga ganyang project ka pala. O eh, asa na ba? Ano na ba ang nangyari? Sa 3 taon, gaya na sinabi ni Miss Karen Davila, sa 3 taon, yun lang ba yung nagawa mo? Well, in fact, ang nagawa ni Yorme Isko Moreno, si Karen Davila na rin ang nagsabi na pandemic leaders.
Pandemic leader si Yorme Isko Moreno. Tapos when Yorme Isko Moreno sat sa pagka-mayor, there is a dramatic visual change na talagang nakita ng tao. Kaya siya minahal eh. Kaya siya minahal. Saka talagang ginawa niya. Talagang nandoon siya sa kalye, nandoon siya sa kalsada habang ginagawa yung mga pagbabago na yan. Hindi siya nakaupo sa office tapos turo-turo, utos-utos lang. Hindi. And alam natin lahat yan na talagang nasa kalye si Isko Moreno habang binabago niya yung Maynila. Yung 15 billion na utang, o di hayaan nyo manalo si Yorme Isko Moreno, siya ang pagbayarin nyo. Tignan natin, sige, kung ano pa yung kayang gawin ni Yorme Isko Moreno sa susunod na 3, 6 o 9 na taon na pagkaupo niya. Tignan natin, tumaya kayo. Tumaya kayo para malaman natin, di ba? Total sinasabi nyo na pinamumukha nyo na may inutang si Yorme Isko Moreno na 15 billion. Yes, totoo naman. 15 billion. Pero yung 15 billion na yun, ang dami napuntahan nun at kay Mayora na rin nanggaling. At aminado siya dun na ilang housing? 7, ilang eskwelahan? 4, Manila Zoo. Oh, nung tinayo yung Manila Zoo, isa kayo sa mga nagpunta, mga hindi taga Maynila, pumunta rin kayo sa Manila Zoo. Nagandahan din naman kayo siguro, di ba? Although kulang na mga animals dyan kasi paalis na si Yorme Isko Moreno niyan nung nagawa yung Manila, nung natapos yung Manila Zoo, nung nag-operate eh. Pero naabutan ni Yorme yun kasi siya nagpagawa, siya na bumuhay nun. Oh, yung 7 housing, sino ba ang nakinabang? Manileño. Yung eskwelahan na 4 na di-aircon na napakaganda, sino nakinabang? Mga Manileño. 15 billion, yes, may utang si Yorme, 15 billion. O, edi let Yorme Isko Moreno win this time. At hayaan niyong siya magbayad. Dahil total siya naman ang gusto naming ibalik next year eh. Di ba? O edi sama-sama kami dito, di ba? Walang problema sa utang. Kung makapagsalita kayo ng utang, parang hindi kayo nangutang. <laughs> Di ba? Eh, pare-parehas naman tayo nangungutang, pare-parehas siguro naman tayo. Ang hindi lang baka nga yung mga mayayaman may utang din eh. Ano pa kaya yung mga mahihirap, di ba? Pero ang kagandahan, pagka may umutang ka, yung merong magandang napuntahan. Hindi yung umutang ka dahil kinurakot mo yung pera, di ba? Eh, yung talent fee nga lang ni Yorme Isko Moreno sa mga endorsement niya, eh, pinamimigay niya eh. Kung talagang gahaman si Yorme Isko Moreno, bakit pa niya ibibigay yun? Pera niya na yun eh. Pinaghirapan niya na yun. Di ba? Yung mga talent fee niya. Pero dinonate pa rin niya. Kasi nga, mabuti yung puso niya, mabuti yung plano niya sa Kamaynilaan, di ba? O mga kayon, maraming maraming salamat sa pagsuporta niyo sa JomAlone TV. Subscribe ka na, click mo na yung notification bell, huwag kang mag-skip ng ads. Napaka-importante yun para sa aming mga vloggers. Sobrang thank you at meron pa tayong mga i-upload today, October 16. Maraming maraming salamat sa panonood, sa pakikinig sa ating JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.